<gasps> Guys, yung kalapati oh. Pag nanipinas, ah, ihaw gyud ni ba? <laughs> Ihaw gyud ka kalapatiha ka. Ayan guys, yung densya. Guys, pag-usapan natin yung unang pagluhod sa akin ng asin. Yun, kayo, nakakaranas ba kayo noon? Ako, I think grade 1. Kasi nung time na yun, umaga, papasok kami, pinabaunan na kami ng kanin at saka itlog for tanghalian ng magulang namin. Ako at saka ate ko. Ang nagdala ng baon is ako. Share kami ng ate ko nun, guys. Kasi iisang lagayan lang. Ito, grade 1 is, syempre, sinabi wag nang umuwi kasi delikado at saka para siguro hindi din mapagod. Kasi galing sa bahay namin, malayo-layo pa yung lalakarin papuntang school. Kaya siguro inisip ng magulang namin is magbaon na lang para hindi mapagod at saka ano. Isa triangulo to, guys. Grade 1 ko, dala-dala ko yung baon. Eh, nung dala-dala kong baon, kanin at saka pritong itlog ang baon namin nung, guys. Naalala ko yung pritong itlog. Tapos nung mag-recess, guys, tapos nung mag-recess na, mga, ano bang oras nun sa recess sa Pinas? Mga 9 or 10, ganyan. Agoy guys, talsik ang laway. Pag recess guys, naman may baon adto sinsilyo ang gibuhat nako guys, kay gikaon man ako ang kanon. Gikaon ako ang kanon guys na may itlog. Nya gipangtagaan pa nako ang akong mga classmate guys. Gitagaan, gipakaon ako ang classmate kay nalagi kanon og itlog. Siguro wala sa akong huna-huna nga baon to for tanghali, pangtanghalian. Agoy pagka alas 12 guys. Ah, pag recess na mo kay nahurot, gipakaon pa nako akong mga classmate guys. Kato nga kuan guys, baon para to sa amo magsuon sa akong ate. Baon namo pangtanghalian para di nami maguli-uli lagi. Agoy pagka kuan guys, recess na hurot na, nahurot. Pag tanghali alas 12 pag adto sa akong ate sa akong school guys. Pagtan-aw niya sa bawnanan kay nahurot naman guys ang bawnanan. Suko kay sa akong ate, nanguli mi sa kuan, away pa mi ato, naglakaw mi away. Nanguli mi sa balay guys. Pag uli na mo balay, wa na gibunal-bunalan guys. Gipaluhod og asin. Oh, pero ako okay lang. <laughs> Kauban akong ate guys. Maski way sala guys, gipaluhod pud siya asin. Kaming duha ang gipaluhod og asin sa atubangan sa altar guys. Kaya akong ate grabe yung kasuko sa ako sa una. O kamo guys, naka-experience ba mo gipaluhod og asin sa atubangan? Siguro niabot pud tog isa ka oras guys. Eh nanglakra gyud ang mga asin sa tuhod.
Sakit kaayo, guys. Ngano kasi kamaldita nako, anong gikaon nako, gipanghatag pa nako ang baon, guys. Akong ate wa na. Sukad adto magkaaway na mi sa akong ate. Hate hate na namo ang each other. Kay naapil man pud siya bunal-bunalan, guys. Naapil pud siya luhod ug asin na wala siyang kamalay-malay, guys, nga gipakaon diay nako ang baon. Gipantay lang pud ay sa amo ang among ginikanan diay, guys, ang pagmamahal nila. Kay lisod man pud og ako lang pud ang mabunalan pud adto. Nga giingnan man akong ate nga para sa amo. Eh akong ate gibilin man sa ako, awa niya gidala. Kung siya na unta nagkuan nagdala adto dito mahitabo kay grade 1 pa man ko adto, guys. Unsa pay buot sa grade 1? Uy. Mao to, guys. Kung kinsay nakarelate ani, guys, comment kayo. Thank you for watching, guys. Please like and share and follow. See you to my next vlog. Nindot kayong lugar, guys. Ubanan ako akong manghod na mag-jogging kasi nga yun ang sabi ng doktor, kailangan mag ano, eh, kailangan din ng mag-check up. Ito din pala, guys.